Nako guys, nandito tayo ngayon sa ating uh, backyard, sa ating garden. Hala, lumagpak na ang ating atis oh. Dumapa na ang puno ng atis. Hala, at ang ating uh, hala, sayang naman. Yung aming turmeric. Nako, sinira ng baboy damo guys. Ayan ang turmeric namin oh. Ay, grabe. Grabing mga baboy damo. Ayan. Ang turmeric namin. Sinira. Ano ba yan? Kuhanin ko na nga. Ito guys, oh. Grabe naman mga baboy yan. Sinira ang turmeric. Ayan ang ating atis. Kukunin na natin guys yung pwede nang kunin na atis. Ari oh. Oh, pwede na to. Hinog na. Ay, hindi pala hinog. Ah, magulang na siya. Hmm. <coughs> Kukuha tayo ng panungkit. Pero ito, aray ko, may tatlo dini oh. Ay, parang, ay, pwede na, nabulok na rin. Kuhanin na na rin ito. Magulang na siya. Ang bulok lang nito guys ay di yung balat, yung ilalim naman hindi. Ayan. Kunin pa natin itong isa. Ayan. Basta nagbuka-buka na yan guys. Oh. Pwede na. Ayan. Ito guys, pwede na rin. Maliit lang siya. Pero pwede na. Ayan. Nagbuka na. Guys, baba muna tayo guys. Kukuha tayo ng panungkit ng atis. Ayan, dinala ko na yung turmeric oh. Kinalkal ng baboy damo, nakakainis. Ito guys, nagkuha tayo ng panungkit ng atis. Nagdala na rin tayo ng plastic lagayan. Marami siyang bunga guys. Hindi lang makita talaga. one, two, three, four. May kukunin tayong apat. Ay, sayang talaga ang aming luyang dilaw. Ayan, sinira niya. Sinira ng baboy damo. Ayan, may dalawang malaki guys oh. Hindi lang makita. Ay, mataas pala yung isa.
Ayan guys. Ang laki nito oh. Ay! Sayang. Nasira.
three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow. Kunin natin itong panungkit. Baba na tayo. Aray ko. Ayusin ko pala muna itong panungkit guys. Mahirap dalhin. Hi guys! Ayan, tayo ay magtatahi muna. Alam nyo ba kaninang umaga nga, nagbibideo ako dun sa pagsungkit ko ng atis. Ay biglang nalubat. Ay, na battery empty ang aking cellphone. Hindi ko na naipagpatuloy ang aking video. Ganda sana dun sa itaas eh. So yun guys, ah, tapos na tayong magpananghalian. Ang ating inagawa naman ngayon ay tatahi tayo ng short ni Lola. Parang natahi na ito dati. Nasira na naman.
Tapos na guys. Ayan. Ano na. Ayan. Diba? Ayos na. Mm. Ngayon naman guys, magpipinaw tayo ng sinampay. Ayan nga pala yung naputi ko kaninang uh, umaga. Ayan, nalobat kasi ako guys, kaya hindi ko na siya natuloy-tuloy. Ayan, ang dami niya rin. Tayo na sa labas at nang makapagpinaw na, sobrang init guys. Oh, wow. Ito naman mga ano na to, tuyo na to. Pipinawin natin. Nangalaglag na at malakas ang hangin. Tuyo na rin naman na ere. Pinawin natin itong nasa sampayan na to. Ay, mga, pa, mga short ni Lola, butas-butas. O, oh, ayan. Tatahiin na naman natin.
Guys, may tatahiin pa tayong isa. Kunin uli natin yung panahi dahil may isa na naman tayong tatahiin. Binuksan ko guys ang electric pan. Sobra ang init. Another tahi naman tayo. Hmm. Suot na naman ng eyeglass. Ito mahirap sa malabo na ang mata guys. Nakikita ko pa naman, kaya lang masakit sa ulo pag yung inaani-aninag mo ba. Mas maganda na yung ganito. Tahi-tahi tayo. Andiyan na si Lola.
我諗住著埋一隻洗洗咗佢先。
Chut na. Chut na. Tama. <laughs> 我接上啊，咦，呢個懶啊！呢個好舒服啊，係咪啊？
啊，嗰個好舒服㗎。
唔緊要啦，我而家 OK 噶啦，得出咋？有冇啊？冇啦。
冇。
Bye guys! See you next time!